And dito ko na nilagay yung tubig para hindi na ako hingi ng hingi kay Papsi. Tapos lumuwag na doon. Tinanggal ko na, kaya lang nahihirapan talaga ako magbukas ng bintana. Kasi dahil nga dito sa ano na ito, vanity na ito. Ang hirap niyang, <laughs> ang hirap magbukas pero okay lang naman. Ayan. Tapos pinatay ko nga pala yung ano, lahat ng ilaw kasi parang nasisilaw siya. Tapos inilayo ko yung electric fan. Lumilipat siya dito. Nagpapahangin. Kaya binalik ko na naman doon sa kanya. Akala ko kasi baka nalalamigan siya. So, think positive na lang muna tayo ngayon, guys. Cheddar! And si Cheddar, si Papa ang bahala sa kanya. Nandito yung kanyang mga gamot. Ano? Bebe, gagaling ikaw ha? Nung una gumaling ka eh. Gagaling ka uli ngayon ha? Kakain ikaw, kakain. Ganito siya eh, ano? Maano siya.
Pero kumakain siya nung nakaraan, di ba? Ngayon,
Oo, kumakain siya noon. Pero hindi, anuhan mo lang siya. Basta bigyan-bigyan mo lang ng gamot. <laughs> Na? Kuha ako ng pagkain. Ito yung mga sibuyas namin, oh. In every corner, merong sibuyas. Dito, naglagay ka na? Hindi pa? Dapat maglagay ka dito pa. Isa pa dito. Andyan si Bella, oh. Kasi nakikita niya dyan sila, Papa. Diyan siya. Si Sky, ayun. Ang lulungkot ng mga anak namin. Ano, baby? Kumain na kayo? Hindi pa? <laughs> Hindi kayo naasikaso? Dito muna kayo. Ha? Pag magaling na sila, maglalaro uli kayo lahat. Pichi pichi. Kain tayo, guys. So, masyadong ano, masyadong intense, masyadong malungkot, masyadong ano yung nakakaraang vlog natin. Ayan. Thank you, Ate Cheng. Galing ito kay Ate Cheng. So, sabi ni Ate, alam nyo guys, pinapalakas ako ni Ate Cheng. Ano't ano man ang mangyari, Mama, sabi niya, tanggapin mo. Pero habang ano, nandyan sila, alagaan ninyong mabuti. Oh, totoo nga naman, alagaan na mabuti. Hindi na kami nakapag-lunch ni Papa. Puro merienda na lang kami. Pero ngayon pa lang ito mabubuksan. Hindi nga ako nag-ano yung chicken, hindi rin ako nakakain kanina. Tapos, ano ba ito? Rice ba ito? Sabi ko kay Papa, lagay niya. Ay, nagluto siya. <laughs> Nagluto ng rice. Eh, merong rice dito. Rice from Jollibee. Kalimutan siguro ni Papa. Siyempre naman, hindi lang ako ang stress, pati siya. Kaya kung tuloy-tuloy yung ganon na ano, nakalagayan natin dito. Naku, balot na balot na ng kalungkutan ng bahay na ito. Meron pa tayong dalawang baby. Ayan, oh, na masisigla na nangangailangan ng ating positivity.
Nangangailangan ng ating kalinga. Kaya go, go, go. Tuloy ang buhay. Ayun, yung isa. Bakit nakalaylay yung ano? Shh! Cheddar! Ah, ano? Ante! Ba't nakalaylay yung buntot mo? Ha, Kakay? Ang ganda-ganda na ni Kakay. Oh, tingnan ninyo. Oh. Ang haba na ng hair niya. Tas ang taba-taba niya. <laughs> Kakay! Ang ganda-ganda mo, nanak. Ito yung prinsesa ko eh. Ito naman si Ante Mutera. Ante! Malungkot talaga sila, guys. Ante! Ano? Gusto mo na kumain? Chicken din ang ulam mo? Ha? Gusto mo? Kakain din ikaw. Mainit dito. Yung ilaw namin dito sa lanay, hindi na namin pinapatay. Kasi nandito yung dalawa. Yan muna. Ilaw lang yan. Nakakamiss na yung ingay dito sa bahay. Nakakamiss na yung lagi mo silang sinasaway. Takbuhan sila dyan. Sige lang. Go lang tayo, guys. Go lang tayo. Ito kanina naglabas ako ng ano, grocery. Ito yung bumagsak, oh. Oh. Buti na lang yan lang ang basag. Wag naman sana yung ano, yung ito. Kasi pag ito nabasag, tatapon na natin yan. Kahit may isang pingas lang. Mamaya mo malunok natin yan, guys. Nako. Delikado. Balik ko muna habang wala pa yung kapalit niya. Meron yung isa eh. Lalagay namin dyan. Gusto ni Papa yan, ano, chicken, kanin. Yan ang gusto niya. Kaya hindi ko siya ikinuha. Siya na lang mamaya kukuha dito. Ano, akala ninyo kayong papakainin. Mamaya anak, mamaya papakainin kayo ni Papa, ha? Tapos alam niyo ba guys, itong ano, itong nilagay ni Papa na yung kawayan na yan. Ayan. Nilagay niya dyan kasi nga si Jamila, alam niyo ba puro gasgas na yung gilid ng ano, ng yung puwitan ng sasakyan. Kasi si Jamila, pag gusto niya pumasok, inaano niya yan, kinakaskas niya yung sasakyan. Kaya naglagay dyan si Papa. Ngayon, marunong din siya. Kinakalas niya. Ayun oh, pinuputol niya yung mga tali-tali. Ayan, mga tali yung mga yan, pinutol-putol niya. Ay, nako. Talaga naman. Tapos, lalagyan na lang daw yan ni Papsi ng ano, ng steel matting. Ayun, yung dun sa side na yun lang siguro. Para yung sasakyan, hindi niya masira. Loko talaga eh. Wait lang, meron pang saging dito eh. Wait lang, wait lang. Hindi pa ako nakapag-upload. Ay, hindi pa ako nakapag-edit guys para sa araw na ito. Naku po, sana makapag-edit ako mamaya.
Saging, kailangan ano, magkakain ng saging. Alam nyo guys, yung sakit ko, ayan oh, pagka ganito, di ba galing ako dun sa ano, sa kusina, nanginginig yung laman ko, tapos yung mga muscles ko, nanginginig din siya. Kaya hirap na hirap ako guys. Hindi, kasi ano ako, low potassium ako. Ito, sakit ko na nung nandun pa ako sa Dubai. Eh, minsan lang, ako, sinumpong siguro ako last year, 2 years ago. Sinumpong ako nun. Pero ngayon meron na naman. Ang hirap talaga. <sighs> Ayun, hypokalemia ang ano, ang tawag dito, yung ano, yung potassium deficiency. So, yun ang problema ko ngayon guys. Kasi minsan, kagaya kahapon, nung pagdating namin dito, nanginginig ako. Tapos, feeling ko talaga sobrang hinang-hina ako. Kagabi, medyo okay-okay na. Pero nung madaling araw, nagising ako. Sabi ko parang sobrang hinang-hinang-hinang-hina ako. Ayun, binuhat ko na lang itong si ano, si Cheesecake. Hindi na rin ako nag-vlog guys, para syempre yung mga mabawasan ko naman yung ano, yung pinapakita ko sa inyo na sobrang lungkot, ganon, mabawas-bawasan naman para hindi rin mabigat sa inyo. Alam ko gusto ninyo ng update kay sa mga batuta namin. I-update ko na lang kayo guys. Pero yung iba na sobra namang ano, sobrang napakalungkot, siguro babawasan ko na kasi para hindi naman kayo ma-stress. So, ayun. Ay, nako. Nung ano, nung unang nagpa-check up nga pala ako, gusto na nila na i-admit ako guys, pero ako ayoko. Kasi ayoko mahawa din ng sakit doon sa hospital. Meron pa rin na mga cases na hindi pa rin ako po pwede doon. So, ayun. Pinayagan naman ako ng doktor. Basta sabi niya, every other day, babalik ka dito para ma-check ka namin. So, yun yung ginawa namin ni Papsi. Pang 3 weeks ko na ngayon. Ayan, hopefully sana next week, okay na, wala na yung panginginig, wala na yung pakiramdam na ano, na panghihina. Kasi yun ang mahirap guys, pag sobrang hinang-hina ako. Talagang napaka-extreme nung nararamdaman ko na ano, yung parang pagod na pagod na pagod. Parang ganun ang feeling. Tapos yung shoulder ko, parang yung pag nakainom ka ba, yung parang wala siyang lakas. Ayan, oh, hawak ko yung <laughs> camera ko guys. Nanginginig na naman ako, kaya siguro magalaw kayo. So, ayun. Okay, magmerienda muna ako. Puro na lang muna ako merienda. Hindi ako makakain ng kanin. Hindi ko alam kung bakit. Pero yung chicken, anak, Cheng, nakain ko naman, anak. Mamaya daw yung, ano, yung beef naman, yun yung ulamin namin ni Papa.
Ayan, merong katok ng katok kanina pa sa ano, sa gate. Hindi yun naririnig. Paano ang lakas-lakas ng TV niya sa sala? Sila ni Cheddar ang nandun. Halo-halo, guys. Meron siya yatang, ay, ano yun? Akala ko avocado. Gulaman pala. Nung isang araw, nagpa-deliver naman ako yung ano, yung banana con yelo. Okay naman ito, guys. Kasi sasabihin mo lang, wag nila lalagyan ng ano, asukal. Ah, meron siyang ube. Baka yung ano, kamote. <laughs> 25 lang naman ito, guys. <laughs> Huwag ka nang mag-expect ng kung ano-ano. Siyempre, ganun talaga dito sa baryo. Gusto mo nang masarap, magmang inasal ka sa bayan. Ito, okay na ito. Solve na ako dito eh. Parang meron ka lang ano, yung merienda mo lang ba? Saging, ayan o. Daming saging. Yung ano, yung asawa siguro niya nagtitinda, yung naggupit kanina kay Papsi. Siya yung nag-deliver nito. Yung asawa siguro niya, ang ano, may tinda. Yung asawa niya, parang ang dayo, yung nag-ano, nagchika pa. Ang dayo dito yung manggugupit. Masarap din na, in fairness. Di ba yung pinipig, guys, masarap din dito. Gusto niyo ba yung pinipig sa halo-halo? Yung iba ayaw nila ng pinipig. Ito meron pang buko, sago, saging, gulaman. 25 pesos. Maiba naman. After ko mag-edit, ayan o, nanginginig ako. Kasi pag matagal ako nagsasalita, guys, nanginginig ako. Ganun yung ano, ganun yung pakiramdam ng mababa ang ano, ang potassium. Meron akong ano, hypokalemia. Ay. Siguro ano, 3 weeks na ako na may sakit, guys. Pero syempre, lakasan lang ng loob. Ayoko naman kasi lagi nakahiga. Mas lalo ako nahihilo. Tumatayo-tayo ako. Pag nakikita ninyo ako, guys, nakatayo, feeling ninyo siguro okay na, magaling na ako. Pero syempre, kailangan ko din tumayo-tayo. Kailangan ko maglakad-lakad.
Yun lang, hinihingal na naman ako. Papagod. Meron pa akong saging dito, yung padala ni Ate Cheng. Tapos meron akong saging na saba. Isang piling na saging na saba. Hilaw ko lang yun na kinakain, guys. Lumabas ako, nag-disinfect kami ni Papsi doon sa ano, sa sala. Kasi nagsuka si Cheddar. Suka siya na suka. Iinom siya tapos nasusuka siya. Eto ngayon si Cheesecake. So, tatry namin na matulog para meron kaming lakas bukas. Good morning, guys! Good morning, bebe ko! And dito yung bebe ko, lumalaban pa rin kami. Ayan, tapos ko na siyang mapainom ng lahat ng gamot niya. Kagabi, ayaw niyang kumain pero uminom siya ng tubig. Ayan. Tapos ngayon, breakfast na. Breakfast namin ni Papsi dahil halos wala kaming tulog. Gusto ko kako ng merong sabaw, kaya noodles. Hindi kami nakapag-abang ng ulam sa labas. Nagising ako guys, alas 8 na ng umaga. <clears throat> Nakatulog siguro ako mga alas 5 o mag-aalas 6 na yun. Ayun. Kasi iyak siya ng iyak magdamag. Tapos si Cheddar, nanghihina na rin kasi hindi naman pag meron siyang pinasok, nilalabas din niya kaagad. <sighs> So ayun. Pero siyempre, wag na tayo magpaka-stress guys. Tanggapin natin kung ano man yung mangyayari. Pero sana makasurvive sila. Hi, Ate Buena Pros. Kumusta po kayo? Namiss namin kayo ni Jo. Thank you po dun sa comment ninyo. Meron na lang akong dalawang orange na natira. Yes, my love. Wait. Ito siya. Irritable talaga yung baby ko. Teka lang, kakain lang muna ako ng noodles, ha? Kain lang si mama, ha? Ayan na guys, tulog na yung batuta. Tutulog na rin ako. Naka-shower na ako guys. Ready na talaga para matulog. Si Papsi siguro natutulog na yun sa sala. Kawawa naman. Yung dalawang ano namin. Ay! Ayan guys, lagi nakasara itong ano ko, bintana para yung hangin hindi pumunta doon kila Sky. Yung tinan nyo naman oh. <laughs> Puro kalat. Kasi puyat si Papa, okay lang yan. Tapos natulog siya, nagsalang siya ng kanin namin mamaya. Yung dalawa, ayun si Kakay. Kumain na yan, kakaawa naman. Wala na silang kalaro. Dalawa na lang sila ni Ante. Ay, nalulungkot ako. Ito na naman tayo eh. Imot-imot na naman. Hi, Kakay! Hi, love, love! <laughs> Yung pinagkainan nila. Dati-dati ang pagkakakain nila. Nag-aano na agad si Papa. Naguhugas na. Oh, pati yung ilaw, nakalimutan ng patayin.
Ay, nako. Kalat-kalat pa. Sabog-sabog. <laughs> Okay lang yan. Maiintindihan naman yan pag merong bisita. Sige lang. Tamo, ang dami niyang nilagay dito. Juice. <laughs> Eto, tubig na malamig. More tubig, saging, orange. Yung kape ko kanina, hindi ko pa naubos. Grabe guys, ano, nandito na lahat. Wala nang labasan ng kwarto. Kasi ako talaga ang priority ko, itong si Batuta. Nahilamusan ko na rin siya. Pinunasan ko lang ng basa na tissue. Hindi ako gumagamit ng yung wet tissue dun sa mata niya kasi madaling ma-irritate. Kawawa nga eh, nung una wet tissue ang ginagamit ko, yung wet wipes. Ayan siya, oh. Naawa ako guys. Pero syempre nilalakasan ko lang yung loob ko. Laban lang talaga, laban lang. Basta sabi ni Ate Cheng, basta wag namin silang pabayaan. Pag naubos yung gamot nila, bibili, gagamutin talaga. Ganon talaga guys. Kahit awang-awa ka na. Opo, naghahanap yan. Pag tumatayo ako, sige na, sige na. Ano na, ano na. Dito lang si mama. Sige na, sleep na. Gusto niya lagi ganyan, yung kamay ko, ginaganyan siya. Payat-payat na niya. Pero ang dami niya nakain ngayon. Ang dami din niya nainom. Halos 1/4 yata nung tasa. Nainom niyang tubig. Lahat naman guys, pati gamot, tanggap niya. Saka maganda sa kanya, hindi siya sumusuka. Si Cheddar, yun, suka ng suka yun. Pag meron siyang ininom, gamot, tubig, kahit ano, isusuka na niya. Kaya painom na naman, after 30 minutes, papainumin na naman ni Papsi. Unti-unti yun guys. Paunti-unti, paunti-unti. Kahirap. Kain tayo guys. Yung pa rin ano ito, hindi pa rin kami bumibili ng pagkain namin ni Papsi. Ito pa rin yung pinadala sa atin ni Ate Cheng. Kain tayo. Guys, wala tayong vlog kahapon kasi hindi ako nakapag-edit. Meron kami mga kaibigan na dumating. <sighs> Ang sakit na naman guys ng ano ko, sugat ko. Meron na naman paputok. <sighs> Aray ko, nangihina na ako. Kain tayo, kakain uli ako. Kumain sila dito.
Ay, nagwalis si Papsi. Ay, nagwalis na ano siya sa labas. Nagdilig. Ang gaganda ng halaman, guys. Hindi ko pala naipakita sa inyo. Ang gaganda na nila. Ang dami ko ng bugambilya. Anong pinagdadaanan? <laughs> Tinasa ni Papsi. Paano nang gugulo? Makulit! Kain tayo, guys. Ito hindi ko nakain kanina. Lala naman akong ganang kumain. Pinakain ko sa kanila yung chicken. <sighs> Ang sarap ng ano, ay yun. Ang sarap ng niluto ni Papa na ano, na ginisa mo lang ito, mahal. Ang sarap. Sardinas. Pag paminsan-minsan lang yung sardinas, masarap. Pero pag madalas, <laughs> wala, hindi na. Hoy! <laughs> Ano yan, tabatchokoy? Nangihingi, nangihingi. Papa, nangihingi na ito. Gutom na itong dalawang bagets. Okay. Ayun na, hinahanda na ni Papa. Ang ganun pagkain ninyo, oh. Tinan mo si Ante. Ante! Ante! Masama na ang tingin sa akin ni Ante. Ante! <laughs> Bella. Bella. Bel. Ay! Bella. Bella. Bella! Oh, Bella, oh. Oh, tinan mo, ang bilis mo pagpagkain. <laughs> Ay, narinig mo yan? Si Papa? Ha? Bella, narinig mo yan si Papa? Hala, Papa, may muta yata si Bella. Tinan ko nga. Ang ganda ng mata ng bata na ito. Ay, wala. <laughs> Bella! Tinan ko. Ay, may ano yung sa mata niya. May puwing. Kakay! Kakay! Anong gusto ng pagkain ni Kakay? Nag-aabang na silang dalawa, oh. Ayan si Mami Kakay. Yan ang ano niya talaga. Pwesto niya. Ano, Papa? Pwesto niya habang nag-aano, habang si Papa eh <laughs> nakaano siya, oh.
Nakikita niya yan.
Oo. Sarap chicken. Sarap niyan. Ako ng yelo yung inumin ko. Gusto ko malamig na tubig. Yung malamig na malamig na tubig. Ayun na, gumawa uli ako. Pag si Papa hindi siya gumagawa, pag kumukuha din eh. Papa, hindi ka gumagawa. Lagyan ko kasi ano ito.
Malapit na, malapit na.
<laughs> Wow, talaga naman ang sarap ng pagkain nila.
May chicken ka ba dyan ano?
Ha? May?
Chicken. Kulang yung chicken.
Ayun na, may chicken doon. Lagyan ko to ng ano, tubig. Mineral ito, ginagawa ko na yellow, guys.
Ha?
Baby ko na maganda, magandang maganda.
Gabi na naman, anak. Nairaos na naman yung isang araw. Ito si Papa, naghahanda siya ng lalagay doon sa ano, ide-dress niya yung sugat ko. Meron na namang puputok na isa kasi. <sighs> Masakit siya eh. Dapat malapad hal, hindi makitid na ganyan.
Maliit lang yung ano.
Hirapan na si Cheesecake, guys. Nagpoop na siya. Alam niyo yan, ayaw na ayaw niya nagpupoop siya sa ano, sa diaper, hindi yan makatiis. At dito nakahiga na lang siya. Mahinang mahina na yung maganda kong anak. Mahinang mahina. Cheesecake! Cheesecake! Pahinga ka na, mahal. Pahinga na, mahal ko.